Cute!
Kilala kita, ma'am eh.
<laughs>
Oh, na-recognize kita agad.
Ako.
Oh.
Ang cute naman ni kuya, may camera.
Yan.
Hello, vlog.
Kaya lang nalobat kasi intercom ko eh.
<laughs> Okay lang.
<laughs> Sayang. Nakapalo nga ako sa'yo, ma'am eh. Mm. At parang hindi ka na nag-upload ngayon, ma'am.
Hindi na masyado, kuya. Busy ako sa...
Bakit?
Eto, OJT.
Saan ba daan natin ito, ma'am?
Dito po tayo.
<laughs> Kaliwa?
Kaliwa
Ayun. Saan ka nag-OJT, ma'am?
po.
Saan ka nag-OJT?
Po dito.
Ah, dyan?
Po.
Ano bang course mo, ma'am?
Hospitality Management.
Ah. Ala, ba't ayaw ni ano? Nangyari? Walang internet. Ayun. Tapos kanan tayo. Tapos pauwi ka na, ma'am.
Opo.
Yun. Pinapanood ko yung mga TikTok.
Dito tayo, kuya.
Ay, saan ba, ma'am? Dito? Ah, yung pala eh.
Papalayo mo tayo dyan.
Ayan, nagloloko kasi si Waze eh.
Sige, paturo ko na lang.
<laughs> Ayan. Ma'am, follow mo rin ako ah.
Sige, kuya. Ano pong ano niyo?
<laughs> Sige. Ayan o, yung This is Life.
This is life.
Ayan yung page ko. Si Ma'am Janine na ano sa TikTok, yan.
Sa TikTok po, yan po name niyo?
Ah, This is Life vlog. May vlog.
Ah.
Oo. Follow mo rin ako, ma'am. At parang pag sa ano, ma'am, sa ano, sa camera o sa mga ano, parang ang matured-matured mo na, no?
Po?
Ba't parang sa ano, sa mga ano, sa video, ang matured mo na tignan.
Totoo po ba?
Oo. Ilang taon ka na ba, ma'am?
23 po ako.
O, di ba? Parang ano, parang alam mo 'yon, parang 25, 28, alam mo 'yon.
Vlogger.
Nakita mo na, ma'am?
Opo.
Ayun.
Follow na kita po.
Ayan. Hello, ba't kasi intercom ko eh? <laughs> Sayang.
Naka DJI. Daig mo pa ako, kuya. Naka DJI ka.
<laughs>
360 yan, kuya.
Yes, madam.
Nice.
Anong ginagamit mo, ma'am, pag video? Cellphone lang?
Opo. Hindi ako vlogger, kuya. Hindi ako kagaya mo.
Ah, talagang TikTok lang.
Opo.
Eh, nakikita naman kita sa mga ano ah.
Sayaw-sayaw lang ako.
Sa...
Sa ibang vlog siguro.
Oh, di ba? Parang kay ano, kay... Sino to?
Si... Yung kalbo?
Kalbo?
Oo.
Sino po kalbo?
Yung si Kumare, yung ano yung Kumare.
Hindi ko po.
Si Tim, ano? Si...
Baka iba yung kuya, hindi ko yung kilala.
<laughs> Si ano, si Tim Sawyer. Di ba nagano ka ron dati?
Hindi. Tim Sawyer? Kalimutan ko na.
Wala, nakalimutan mo na.
<laughs> Ewan ko din kung nakapunta na rin ako. Tim Sawyer, siya po ba yung ano, yung madaming asawa?
Madaming asawa?
Ay, hindi ba siya yun?
Hindi.
Ay, hindi ba siya yun? Hindi ko po kilala. I'm so sorry.
Talaga? Hindi mo matandaan? Iano ko nga yun. Tapos kanina pa ba? Saan ka nag-aaral, madam?
UST po.
Ah, sa UST.
At kakanan po tayo sa McDo.
Okay, madam. Copy that. Lapit lang pala ng bahay mo, madam, no?
Opo.
Eh di, ano, araw-araw ka nagmo-move it.
Opo.
Pero nagtitiktok ka pa rin, ma'am.
Opo, puro sayaw.
Puro sayaw. Wala kang Facebook page, ma'am?
Parehas lang din po.
Ah, parehas lang.
Pero sobrang tagal ko na rin din nag-post.
At ganon?
<laughs>
Di mo na naasikaso? Sayang naman.
Hindi talaga. Busy po ako sa aral eh.
Ah,
Graduating na po kasi.
graduating na. Malapit na yan.
Yeah.
Okay na yan. Ah, picture ako sa'yo mamaya, oh.
<laughs> Sa likod lang po ng puting kotse.
<laughs> Ayan, ma'am, dito. Dito nga, dito.
Ano lang po.
Yan. Picture tayo, ma'am. Okay lang ba? Okay. Teka lang, ba? Paano mo tayo?
Oh!
Ay na, ma'am. Tapos, ano ba yan? Kapatid niyo, ma'am?
Editor po.
Ah, okay. Ayun. 1, 2, 3. Ayan.
Thank you po.
Ano, yung page mo, ma'am? Ay sa...
Yan lang din po, Janine Icaca. J-A. Ayan po.
Eto, di ba? Ah, di ba? Sabi siya, nakapalo ako, ma'am. Di ba? Sige po.
Sige po.
Thank you po.
Bye-bye po.